Itong mga mangga gusto ko. Hilaw na pahinog. Yan talaga, mabisa. Pwede rin naman, pwede niyo rin naman. Ay, gagi. <laughs> Pero ay, unlimited lahat ng sausawan niyo po rito, no?
Opo.
Yun.
Ah,
Kung naghahanap kayo ng mangga o kung naglili kayo sa mangga, meron nga po pala sila rito. At dito nga lang din po pala yan sa G M A Cavite. Dito lang sila matatagpuan sa may munisipyo. Tapos ito yung Angel's Burger. Tapos lakad lang kayo. At ito makikita nyo na yung puro tinda nila ay mangga. Yan o, Manggoong nga pala yung name nila rito. Tapos yung presyo nito ay nasa fifteen, twenty-five at fifty. Tapos ito nga pala yung mga ano niyan, size. Sikwe, ano to? Magkano yung ganito po? Nasa magkano?
twenty-five.
twenty-five, no? Ubos na yung fifty, no? Nakuha na, no? Pero yun nga, ito nga pala yung presyo ng, ng mangga nila. Ito fifteen pesos, twenty-five, at may fifty ba kayo dyan? Yan, you know. Ito nga pala yung fifty pesos na mangga nila. You know. Limited din yung sausawan nila rito. May patis, chili salt, toyo, at meron din sila ritong unlimited bagoong. Yan oh. Guys. You know. Bili-blender nila to ha, kaya hindi siya buo-buo. Yan. Ate, ang liliit ng mangga niya. Pero ayun nga, anong tawag dito sa mangga na to, te?
Pikbaw po.
Po?
Pikbaw.
Ano yun?
Pikong kinalabaw.
Pikong kinalabaw.
Kinalabaw. Kaya lang sobrang liliit na kasi ano na siya eh. Palipas na kasi.
Pero iba-iba naman yung mangga nyo rito, te, no?
Opo. Minsan piko. Minsan Indian. Minsan may pahutan din.
Ah,
Lahat na ng klase ng mangga.
basta ano, no? Pero yun, wala kayong manggang ano yun, no? Yung lasang gamot.
Wala po, hindi kami nagtitinda nun kasi marami din may ayaw nun.
Wala naman kayo nun. Marami din talaga, no? Pero ayun nga, guys. Sobrang bisa rito kapag nagki-crave kayo sa mangga, dito na kayo sa Manggoong. Ask ko lang din pala, ate, anong oras po pala kayo nag-open?
Depende po kasi sa deliver ng mangga eh. Pero para sure po, alauna.
Alauna po, no? Tapos, araw-araw din po ba dito kayo nakapwesto po?
Opo, Sabado lang talaga kami hindi nagtitinda. Tsaka pagka walang pitas, yun po, wala kaming tinda.
Ah, so kapag wala kayo rito, matik walang mangga yun, te, no?
Opo, wala pong pitas po yun. Kasi malayo na rin pinanggagalingan ng mangga eh.
Ah, <laughs> iba-ibang lugar na eh, no? Ang hirap makahanap ng mangga, no?
Opo, iba-iba lugar.
Lalo na't kapag hindi tagmangga.
Opo.
Ngayon ba tagmangga rin po ba ngayon?
Hindi pa po. Talagang ang mangga, ang mangga po, ang season po niyan, March po.
Ano talaga, summer po mismo, no?
Opo.
So, ayun na nga guys, no? Kung nagkikrave kayo sa mangga, dito na kayo pumunta sa Manggoong. So, yun lang.
So yun na nga guys, no, kung nagkikrib kayo ng mangga, dito na kayo pumunta. At ayun na nga guys, in order nga pala natin dito, for only fifty pesos, matitimusan nyo na to. Ganito siya kalaki. At unlimited bagoong nga din po pala rito. Medyo slow tayo ron, no? Pero ayun nga, eto nga pala yung bagoong nila. Pag dito kayo kakain ha, unlimited yung bagoong nila. Kaya kung mahilig kayo sa bagoong, punta kayo, puntahan nyo na to at dito kayo kumain.